O, ayan po.
Ayan na, ayan na.
Yung ating mga,
Mababa lang,
yung ating katapos lang po itong magbasbasan. Dito tinetesting yung power sa kamay. Kung kayang, ayan. Asan lighter dito?
Ah, ganyan ako, bago lang eh.
Ayan po. Oh. Ayan, nagpa-practice po ito yung ating mga kautol. Hmm.
Kaya doon nga, malaki, dagdagan pa ko, isa pa lang napatay mo eh.
<laughs> Oh, tama, oh, oh, ito, oh, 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 hawak, hawak, hawak.
Nakadalawa na. Ayaw na.
Oh, hawak. Ayan.
Nakadalawa na, ayaw na.
Oh. Focus. Huwag na ka lang pakataas, baba lang.
Yo. Ingat.
Ito nga, hindi ko pa nakadalawa lang ako.
Magaling, magaling.
Kahit mababa lang, kahit mababa lang pala.
Mababa lang, patay siya.
Patay sa bumaba ko.
Yung ganyan lang.
Uy, sultan, tinamaan.
Napasobrang baba.
Atay.
Yan, pag-aralan nyo maigi, yung, para yung kamay nyo, kung gumagana.
Hindi, ano pa lang. Pito pa lang yan.
O, ayan po yung ating mga naguya na iba. And nagpituro ko pa paano ang orasyon ng para ang kamay gumana. Ayun, nadali.
Yun!
Yun, lumakas na.
Yun!
Ulit, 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 ulit.
May langis na kamay mo eh.
Nakukuha na, nakukuha na.
Nakapangatlo pa lang ako.
May langis na, may langis na.
Oh. Ayan na po. Ito mo. Oh.
Oo.
Ah.
May power na nga.
May power ka na.
Ayaw na.
Ibibilugin mo siya. Yung parang huhulihin mo siyang ganyan. Parang huhulihin mo siyang ganyan. Ay. Ayun, huhulihin mo siya.
Yo!
Tapos pag huli mo ganyan, no? Huli mo ganyan.
Oh.
Huli mo siya. Huli mo na i, ano.
Nakatatlo na ako.
Yan.
Apat.
Nakaapat na nga ako eh.
Nakaapat na ako.
Yung huhulihin mo muna siya, ganito, oh. Tapos yung tinuro kong orasyon, mm. Hulihin mo siya. Pag huli mo, mm.
Yo. Patay ako.
Yan.
Yo.
<laughs> Ayun.
Oo.
<laughs> Oh, kita mo, mama. Oh, nag, gumagaling na, gumagaling na.
Nakalima na ako. Nakalima na ako.
Oh, <laughs> alright, isa pa, isa pa.
Nakatatlo ako, isa, isa wala.
Oh. Nagkakatawa po dito, tinuturo ko kung po ano, ano.
Nakalima na ako.
Kasi dyan sa ating, sa YouTube dyan, may orasyon dyan na kung paano patayin ng dalawang daliri ang, ang sindi ng kandila. Sa atin, hindi hawakan. Orasyon lang, kamay. Mm, ayan, pinapractice. Ayan. Oh. Huhulihin mo muna siya. Yung kukunin mo muna siya, huhulihin mo muna siya. Pag ganito, ganito, ito mo. Huhulihin mo muna siya. Pag nahuli mo na siya, focus sa orasyon. Oh.
Naka, nakalima na nga ako eh.
Oh, patay. Focus sa orasyon. Pag mahina ang orasyon, hindi focus, concentrate.
Yun, na-off na.
Hmm.
Eh, malapit ka lang mag, ano.
Yan, magagamit yun na yung... Ayun. Magagamit. Huwag yung, huwag na yung masyadong mataas ang kamay. Baba lang, ganito. Oh.
Concentric dapat.
Tingnan mo to. Oh. Mababa lang to. Oh. Hmm.
Yun. Ayos.
Huli mo lang siya, huli mo siya. Oh. Oh. Ayan.
Ayos. Ay, tatay. Kalima na.
Oh, di ba? Okay na.
May power ka na.
Uh, so, yun na po ang itinuro ko sa kamay ng para makita natin na importante may focus. Ha? Yan, panupatay ng kandila sa pamagitan ng orasyon kasi ito yung practice na kung gumagana ang kamay mo at orasyon mo sa kamay mo.
Hirap hulihin.
So, yun lang at pauwi na kami tapos na magbasbasan. At ayan.
Ay, ayan ako tayo.
Ah, sige, sige. O, eto nga pala. Napapansin nyo ito? O, ito naman yung mga makakarating dito. Ang bawat po isa po nito ay kailangan merong pitong piraso. Sila lahat meron na pito lang. Ito, eh, ito po sabi nila ay ano, ah, sa kulog.
Dadako pipili.
Iba po ang kulog dito. Ito po ay, it, ito ay makukuha mo lang sa mga sapa-sapa. Hindi po ito bato mo, hindi katulad nito. Yan. Ang katulad po niyan ay ito. Oh, iyan po, alam niyo kung ano yan. Iyan po ay itlog ng bahaghari. Okay. O, alam niyo na, rainbow. So, ito po, okay natin po at na nabasbasan natin ito at nabuhay na natin ito. Kaya lahat ng makakarating po sa atin, libre na naman po. Hindi tayo nagbebenta ng mutya. Ibinibigay po natin ng libre ang mutya natin dito. At para sa ayaw kasi ng nakuha natin ng libre, kalikasan yan, tapos mababayaran mo. Kaya ako'y bad trip ako dyan sa YouTube na mga nagbebenta ng ano eh, ng mga mutya-mutya. Mga ano yan, mga kurtong baliling. Ah. So dito po, makarating kayo at bibigyan ko po kayo. Bukod sa bukod sa itlog ng baghari, meron pa kayong bato mo sa akin. Ang sino man makakarating dito. So yun lamang at ito po ang aking mga maestro. Pero, sige, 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 sige. Sige, sige, salamat, salamat, salamat. Sige, sige. Thank you. Hmm, okay, okay, okay. At pauwi na mga to. Practicein nyo sa bahay yung turo ha.
Opo.
Hmm. Kung paano pa, paano ang pagpatay ng kandila. Sila ang pagpatay ng kandila. Ha? Pipisilin daliri tayo. Ha? Okay. Sige, yun lang. At para matuto po at magan, mapagpalang hapon po sa inyo lahat. Yun lamang po at magan, ano, at magandang buhay.
Ay, ano tay?